Ang third eye, pagbukas, bukas yan. Pwede mong i-ignore, but you have to learn how to do it. It took me a while. Ako, nahirapan ako nung primero eh. Kasi nag-artista ako, ang hirap ng mundo ng artista, tapos bukas ang third eye mo, tapos hindi naman nila alam yung tungkol doon, hindi naman uso noon ng pag-usapan ng ganyan eh. Kinakausap lang nila ako noon pagka may namamatanda o kaya palagi may nasisira pag nagsushooting kami sa isang lugar na medyo hindi matao. I guess, yun lang ang pwede mong gawin. Hindi hihina yan, pero if you don't use it enough, you learn how to ignore most of the things that you see. Depende sa klaseng gift meron ka. Kasi magkakaiba yan. Yung bukas ang third eye, hindi naman pare-pareho. Hindi pare-pareho ang gift. Merong nakakakita lang, merong nakakarinig lang, merong nakakaramdam lang, merong naiiyak, hindi niya alam kung bakit. May nag-message sa akin, "Ma'am, napanood ko po ang sabi, kailangan nung magsuot ako nito na may wordings na hindi ko alam kung ano yung wordings na yon para lang mailigtas ako sa mga negative energy at sa mga masasamang mangyari, masishield ako." Ang sagot ko po ay ganito. May mga bagay na makakapagligtas sa'yo, like crystals, to a certain extent, pero hindi sa lahat ng bagay at hindi sa sakuna o sa mangyayaring sa negative energy, hindi po. Hindi ka, kahit ano pang powerful kung mandala man yun o orasyon man yun, kahit gaano ka powerful nun, kung masama ugali mo, hindi ka nagdadasal, maitim ang budhi mo, nananakit ka ng babae, ng bata, ng mga hayop, wala kang proteksyon. Maniwala ka sa akin. Ang kasama mo, negative energy pa rin. Kahit ilang mandala pa ang isuot mo, negative energy ang kasama mo. Tandaan niyo po yan. Tandaan niyo po yan. Hindi ko po alam kung sino nagsabi noon. Maaaring yun po ang paniniwala niya. Ayaw ko pong salungatin.
Pero ang totoo ay yung sinasabi ko sa inyo. Common sense na lang po. Mag-isip-isip kayo. Maski anong klaseng bagay ang isuot ninyo na pinaniniwalaang mapuproteksyonan kayo ng negative energy. Paano kayong mapuproteksyonan ng negative energy? Eh, kayo yung negative energy kung masama ang ugali ninyo. Yun po ang ibig ko sabihin. Yun po. Kaya mahalaga pa rin yung nagdadasal. Mahalaga pa rin yung huwag nag-iisip ng masama. Lahat naman tayo nagkakasala. Sino ba ang hindi? Pero we try our best. Lahat tayo nagkakasala. Pero we try our best na huwag maulit. We try our best na huwag nating maulit yung kasalanan na yun. Yung effort na yun, nakikita naman yun sa taas. At saka huwag mambabastos ng ibang relihiyon. Kasi kung yun ang paniniwala nila, as long as they're doing good things, then fine, so be it. Wag, wag, wag. Kasi religion is only man-made. Hindi yun dapat maging sanhi para mag-away-away tayo. Tatandaan niyo po, hindi po ako namimilit na maniwala kayo sa akin. Nasa sa inyo po yun. Wala naman pong mawawala sa akin kung hindi kayo naniniwala. Ako po, thank you. Ako, I'm just a humble servant. Ako po ay napag-uutusan lang itong mga panahon na to para maipaabot sa lahat ng gustong makinig ang mga bagay na dapat nating gawin upang tayo ay mailigtas. Wala po akong ibang sinasabi kundi yung pinararating din nila na kailangan pagtulungan natin na mabago ang ihip ng hangin kasi pasama na po ng pasama. Kung hindi naniniwala ang ibang bansa, at least sana yung bansa man lang natin dahil likas sa atin ng makadiyos at naniniwala sa utos ng langit. Sana pakinggan natin yung magbagong buhay, magbagong loob, tumulong sa kapwa, mahalin ang mga magulang. Is Agartha same with Biringan? No, no, different, very different. Ang nakatira sa Biringan are elementals. Ang nakatira sa Agartha Are beings from different planets and human beings too. Hindi pare-pareho. Hello po, I have been hexed or I feel kinulam ako. Maligo ka ng salt bath. Maligo ka, pagkatapos yung ibanlaw mo, yung isang timba na medyo maligamgam na tubig, lagyan mo ng isang tasang regular salt. Regular salt, rock salt. Tapos yun ang ibanlaw mo, hindi ka pwedeng magbanlaw ng iba. Pwede ka magbanlaw the following day na. That should help you a lot. Or you buy insenso at kamanyang, yan sa may tabi ng simbahan, pabaga ka ng uling, and then you sprinkle that, mausukan ka, automatic yun, it will go away. It will go away. Well, at least temporarily, no? Unless talagang gusto kang habulin ng habulin. But you can do it as often as you can. It doesn't matter kung anong oras. Alam niyo po, lahat ng ginagawa natin, may reason kung bakit bumabalik din sa atin. Hindi po ibig sabihin, pag kaya niyong gawin, ligtas kayo sa consequences. Lahat ng bagay ay may consequences. Kaya ko palaging sinasabi sa inyo na mag-pray. Kasi napakahalaga ng nagdadasal. If all else fails, ibig sabihin, kung magfe-fail na ang lahat, magdasal ka. Kasi pag nagdasal ang tao ng buong puso at kaluluwa, yan ay pinakikinggan, naririnig. Hindi ko mababasa ang kapalaran mo. Number one, hindi naman po ako manghuhula. Hindi po ako manghuhula. Yung mga lumalapit po sa akin ganito. Pag meron kayong sakit, pupunta kayo sa clinic ko, chances are matutulungan ko kayo kasi may nagdala sa inyo sa akin. Wala po akong website eh. Ngayon lang ako nag-TikTok. Wala pa pong 1 year ako nagti-TikTok. Pag pumunta ka sa akin, malalaman ko kung yung reason kung bakit ka may sakit at maituturo ko sa iyo kung ano ang dapat gawin. Yung healing naman po, ginagawa ko po yan kasi nakakatulong talaga. At saka binigyan po ako ng regalo na makatulong sa kapwa sa pamamagitan ng pag-heal. Aside from that, yung healing po, mas madaling nahi-heal yung mga madasalin. Yung pong tungkol sa mga kayamanang huhukayin. Kasi maraming nagre-request sa akin. May mga natulungan na po ako dyan.
Yung mga nakabaon na kayamanan, para sa akin, madali kong hanapin yan. Nag-glow po yan eh, pag tinitingnan ko. Kahit na po ang isang lugar, kunyari, a town or a land, a property, nakikita ko po yung difference ng property sa kaliwa sa kanan dahil may ilaw po ang bawat lugar. Kahit po ang bansa ay may sariling aura. Ilaw po ang tingin ko dun eh, magkakaiba. Nung araw, tuwing na maglalanda ko na nadadaanan ng eroplano yung Alabang, wala pa po yung mga bahay dyan. Nakikita ko na kung gaano kaganda yung kulay ng Alabang. Pagka ganun kasi ang kulay, alam ko magiging maunlad. Kasi may comparison na ako eh. Since I've been to different countries, so nakikita ko yung kulay ng country na yon. Pag nakikita ko yon dito sa bansa natin, alam ko na yung lugar na yon mag-i-improve. Ngayon, yung mga lumalapit sa akin na nagpapatulong tungkol sa nakabaon na kayamanan, tandaan ninyo, pag kinausap ninyo ako, you will be talking to me professionally. Hindi po kasi ako I will help you if you're willing to pay me. Naniningil po ako niyan. Mahal ang singil ko. Dahil iba pong energy yan. At hindi ako sumasali dun sa sharing. Ibig sabihin, pag nahukay ninyo, sa inyo po yan, hindi ako manghihingi. Patakaran ko po yon para makatulong ako sa inyo. Bihira ko po yan gawin. Kasi nangyari na yan noon eh. Tinulungan ko. Binayaran naman po ako. Kaya lang, hindi naman sinunod yung sinabi ko. Umangat yung kayamanan, pagkatapos lumubog uli. May dahilan. Hindi ko na lang po ikukwento kasi hindi magandang experience yun eh. May kinalaman po yun doon sa mga dapat gawin na sinasabi ko. Tandaan ninyo, pag yun po ang hiniling ninyo sa akin, mahal ako maningil. Mahal. O alam na ninyo yung tungkol dun sa nakabaon na kayamanan, ha? Yung tungkol sa mga treasure hunters. Ang dami po lumalapit sa akin dyan eh. Kung hindi para sa inyo, hindi basta-basta mahuhukay. At mahukay man, malaki ang pinagbabayaran. Buhay o nasisiraan ng pag-iisip, ng bait.